Magandang araw sa inyo mga boss. Meron tayo ditong aayusin na burner. So hindi ko alam kung anong brand nito kasi burado na yung kanyang pangalan. So ang problema nito is madilaw daw yung lumalabas na apoy dito. So napakaitim daw ng mga puwitan ng kaldero nila. So testingin muna natin kung talaga bang madilaw yung lumalabas na apoy dito. So kung mapapansin nyo, ayan, talagang madilaw yung lumalabas na apoy. Kaya yung mga kaput daw ng kawali nila at kaldero is napakaitim. So pagka ganyang madilaw, tatlong dahilan lang naman yan. Unang-una, alamin mo yung tangke ng gasol mo kung marami pa bang laman, kasi kung konti na is normal lang yan na ganyan. Pero kung marami pang laman, ang pangalawang gagawin mo, linisan mo yung pinaka burner o yung nilalabasan ng apoy. Sa paglilinis niyan is madali lang naman. So una, tanggalin natin tong pinaka burner niya, tas itaktak nyo lang kasi may kalawang yan sa loob. So ayan, kung mapapansin nyo, may mga kalawang siyang konti. So dahilan yan para maging madilaw yung apoy. So pangalawa, steel brush nyo yung mga ibabaw para malaman nyo yung kalawang ay matanggal. So kailangan matanggal yung mga kalawang yan sa ibabaw. Yan, brushin nyo lang, pati yung hawakan kung gusto nyong brushin. Tsaka nga pala yung mga butas niyan, kung mapapansin nyo, ayan, yung butas na yan, so dapat hindi barado yan. So kailangan nyo i-check kung lumaki na yung butas dahil sa kalawang. So check nyo lang yan, pag may butas na is papalitan nyo na talaga yan. So sa paglalagay naman yan, ingat-ingat lang. So kung paano nyo tinanggal, ganun nyo rin ikakabit. So kung madilaw pa din yung apoy, ito yung pangatlong gagawin nyo. Yang nakikita nyo yan, i-adjust nyo yung kaliwa't kanan. Hahanapin nyo para mawala yung paninilaw. Pero bago nyo gawin yan, sa pag-a-adjust nyan, kailangan buhayin nyo yung burner para tsaka nyo pipihitin para makita nyo kung nawawala ba yung pagkadilaw niya o hindi. So ngayon, testingin muna natin kasi nilinisan natin eh. So ayan, medyo nawala na yung ibang paninilaw pero hindi pa yan sapat. So kailangan i-adjust natin yung sa baba.
Kasi minsan, pag nagpupunas tayo ng pinagpapatungan niyan, yung nasa ilalim, nadadali ng mga basahan. Kaya medyo naa-adjust siya. Kaya nawawala siya sa tamang timing. So, ayan. Pihitin nyo lang hanggang sa maging blue. So, ayan. Siguro pwede na yan. Okay na yan ganyan. Ayan. Hindi na yan masama. So, ayan mga boss, at na-adjust na natin. So, hanggang dito na lang. Sana balang araw makatulong sa inyo. Maraming salamat.